Magandang gabi mga katroopers.
Welcome back to our channel.
ten piso, one hundred fiftieth anniversary of Antonio Luna. Ang composition ito ay by metallic nickel brass, center in copper nickel ring, weight na eight point seven grams, diameter na twenty-six point five millimeters, thickness na two point two millimeters. Yan po ang obverse at reverse na nakikita nyo yan. Apat na piraso po ang kailangan, brilliant and circulated condition. Babayaran sa halagang seven hundred per piece. Narito po ang dapat gawin kung nais nyong magbenta sa amin. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. R R zero one four four nine one. Call us every Monday, one to three P M.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!